Magandang umaga po sa lahat po ng mga suki ni Ka Turing. Ito po muli ang inyong tangkero ng bayan, no? So, kahapon lang ay dumalo po tayo sa sorpresang pagpupulong na ipinatawag ng REGASCO, no? Inakala natin na ang pag-uusapan nga ay tungkol sa mga sistema, polisiya na ipatutupad ng REGASCO at anumang mga ika nga ay na may kaugnayan doon sa kanilang pagsusupply. Pero nung pagpunta nga natin ay bumulaga sa atin ang mga kasapi ng LPGMA Party List, no? Na pinangungunahan ni Ginoong Rowie Oriqueta. Ayan. So, yun nga, nakita nyo naman kahapon ay nabigyan tayo ng pagkakataon na makadaupang palad at matanong ang ilang mga bagay-bagay, no? Na may kaugnayan pa rin sa ating LPG operations, LPG activities, no? So, nakita nyo naman ang reaksyon at mga isinagot ng ating ika nga ay si Ginoong Riqueta tungkol po sa mga sinasabi about si REGASCO lang ang sakalam. Okay, so yun naman, tinanong lang naman natin yon para kahit papaano eh makita natin at marinig natin kung ano naman yung kanyang punto de vista at ano naman yung kanyang depensa hinggil po sa mga, ayan, common na sinasabi, common na ano ng ating mga kasamahang tangkero. Okay? So, anyway, mangilan-ngilan lang naman yung umattend, no? Hindi na katulad dati. Pero siyempre, as usual, tayo po ay nagagalak pa rin, natutuwa pa rin po tayo. Na-appreciate po natin yung ganong kaugalian, kultura, and policy ng REGASCO. At kung nakikinig ka, REGASCO, Arnel T, at iba pang mga senior managers, ay ipagpatuloy niyo po yan. No? Huwag niyo lang hong isipin na kami ay inyong tagapagbenta. At alagaan niyo po kami. Alagaan niyo po lahat ng inyong mga dealers and retailers. No? Alagaan niyo lahat ng mga gumagamit po ng inyong mga tangke. No? At siyempre, alagaan ninyo ang inyong mga tangke dahil yan po ang first and foremost nagre-represent ng inyong public relation, yung inyong pong mga klase o uri ng tangke.
Okay. So, yung pong inyong, sana hindi lang, at least every quarter of the month, ayan. Sana magpatawag kayo ng mga meeting ninyo. Hindi lamang dapat sa head office, kundi all over the Philippines na inyong mga may sakop, may area ng inyong mga dealers, no? For instance, somewhere in Cabanatuan, kasi marami ding mga kasama, marami po tayong mga kasamahan na tangkero dyan na marami pong katanungan. Marami pong mga gustong iparating sa inyo, no? Eh, malaking bagay na kayo mismo direkta naririnig ninyo, natatanggap ninyo yung mga komento, mga opinion, mga suggestion, recommendation na makatutulong po sa paglago pa ng inyong kumpanya. Ayan. No? Eh, huwag niyong asahan na positibo. Natural, maraming negatibo. And time will come. Dahan-dahan po yan. Eh, maraming magiging pagbabago. So long as na tinatanggap ninyo at inaaksyonan ninyo yung pong mga sinasabi ng ating mga kasamahang tangkero. Okay, so kahapon po, para sa atin pong mga tangkero dyan na dealers ng, no, ng ika nga ay REGASCO, dealers and retailers, sinasabi po ng LPGMA Party List. Nandun din po ang senior manager o regional senior manager and regional managers. Andyan si Arnel ng Bulacan, ng Malabon, ng Pinnacle, at ng head office, yung OIC ng head office. Nandyan po yung mga managers nakinig. At ikinumit po nila yung 5% discount sa lahat po ng membro ng LPGMA. Ayan. Kanya, kung napapansin daw po ninyo, ay napaka-aktibo po nila na sa pagsasagawa ng tinatawag na oath-taking. So every time ho na pupunta sila sa isang lugar at pinapipirma po nila ng ika, membership. No? So kung ayaw mo naman, wala namang problema. Baka ma-misplace, ma-misunderstood po ito ng iba. Kung ayaw nyo naman sumapi, wala namang problema. But ayun nga, well, that's still in relation doon sa kanilang pagme-maintain ng percentage ng kanilang botante, siyempre. Dahil na required po yan para maging ma-maintain mo yung pagiging ano mo sa party list sa Kongreso, no? Oh, siyempre, as a proof, ito po yung aming representation. Ha? Ito yung aming representation. So, ayun po yun kung bakit. Ha? Eh, liban dyan, eh, yun nga sinasabi niya, kinikilala ni LPGMA ang napakalaking kontribusyon ni REGASCO sa LPGMA party list, sa LPGMA. And in fact, sa kanilang mga civic activities at mga assistance sa pag-agapay na ginagawa ay nandyan lagi si REGASCO. Eh, kaya sinasabi na si REGASCO ay si REGASCO lang ang sakalam. <laughs> Eh, so, sa totoo lang, eh, sa totoo lang, no? <laughs> Eh, ewan ko, saan mo makikita yung ibang mga brand companies na nandyan, no? Eh, sana, sa laki rin po na kanilang kinikita, no? Sa LPG siguro dyan, eh, dapat eh, magparamdam din para hindi lang si REGASCO ang nakikita at hindi lang sinasabi na si REGASCO lang ang sakalam. Ayan. Okay? So for the meantime, eh, moment po ito ni LPGMA at ni REGASCO. Whether you like it or not, it's a moment of REGASCO. Kaya sabi ni Ginoong Oroqueta ay pagtanaw at pagkilala sa malaking tulong at kontribusyon ni REGASCO sa LPGMA at si LPG si Arnel T bilang presidente nga ng LPGMA. Ayun, so kanya laging nandyan din sa picture si Arnel T. And siyempre kakabit ng Arnel T, nandyan po ang REGASCO. Ayan, at nandyan po tayong mga dealers and retailers whether we like it or not. Unless kung ibabalik mo na yung tangke nila at bibitiw ka na as dealer or retailer. But siyempre, as the dealer, likewise retailer, tayo po ay may interest. Kanya ho tayo uma-attend ng mga meetings. At ang sabi ko nga, na-appreciate po talaga natin yung ganoong ano nila, no, polisiya nila. Tama po yun na nagpapatawag. So whether it is relevant or not relevant, but still in connection with the operations of LPG at sa mga pag-monitor ng mga dealers and retailers at kung ano pa mga dapat gawin and improvement, tama po yan na magpatawag po kayo ng meeting. Ha? Oh, so nakakatatlo, apat na po yata ang attend si ano, Ka Turing doon, kasama po ang aking misis at siyempre kasama na rin ang Bigas at saka Baknat LPG Trading umattend na po, no? And malaking bagay po yan, no? Huwag po natin isipin na tayo ay mga tagapag-deliver po lamang na hamak, no? At kailangan natin na maging active sa atin pong community na kinabibilangan para maging updated at aware tayo sa anumang mga bagay-bagay na may kaugnayan po sa operasyon natin ng pag-LPG. Ayan. Siya na dahil si Ka Turing po ay nag-aalaga ng kanyang mahal na ina. Anyway, yun po yung activities, yung LPG, ang binigyang punto po niya doon ay yung malaking bagay daw na itong guarantee letter ay maipaabot sa kaalaman po ng mga kasamahan natin. So sabi nga ni Rowie Roqueta, sabi niya, bakit ang mga hindi taga-LPGMA ay natutulungan natin? Bakit itong mismong industriya natin, itong mga membro po ng, lalong-lalo na ito pong mga dealers, retailers ng REGASCO, bakit hindi natin ito, sabi niya, no? But still, it's all about politics. Mga ano lang naman yan, mga, siyempre, it's a part of marketing to maintain yung ika nga limelight ng LPGMA. So, alright, anyway. Yan. Oh, nagluto po si Ka Turing ng sopas kagabi. Ngayon, <clears throat> magang-maga, kaya kailangan po nating asikasuhin yung nanay natin. Ano po? Ayan. Alam mo naman. Okay, so ganyan po. 5%. Eh, tignan natin. Nagtanong din si Mrs. kung paano. Ito ba, pag binigyan mo ng 5% ang isang certified member ng LPGMA, magkakaroon ba ng ika nga ay refund dun kay REGASCO? Kasi magpakita lang siya ng kanyang ID as member, bibigyan mo siya ng 5%. Ayun ang programa nila. So, sinasabi nila, in return, lalaki ang sales natin. Ang tanong ni Mrs., ibabalik ba itong 5% na i-discount mo sa customer? Diba? Siyempre. Ayan. Bigyan po natin ng sopas ang ating mahal na ina na nagbigay ng buhay kay Ka Turing. Ayan. Nang, oh. So, another thing, yung guarantee letter na pwedeng ika nga ay umagapay sa mga kasamahan natin na knock on wood ay magkaroon ng dagok sa buhay, lalong-lalo na dapuan ng karamdaman, kinakailangan ma-hospital. So, pwede po tayong lumapit, no? So, bubuo lang daw sila ng GC o group chatting o group chat. At doon ay sasabihin natin, papaalam natin, pakikita natin kung ano yung mga pangangailangan natin. And then, pwede raw tayong mabigyan ng guarantee letter or GL, no? Guarantee letter na pwede nating ipakita sa hospital, sa mga pharmacy noong hospital, para makapag ano tayo. And then sa mga bills ng hospital, yun po ay pwede raw po nating magamit. So, ba, in that case, eh, applauded. Talagang mahal na mahal natin. Ay, I mean, kinatutuwa natin yan if that is true, no? Bakit hindi? Malaking tulong yan. Sabi nga niya, siyempre, pagka nagkasakit nga naman tayo, eh, malaking kabawasan ng kapital natin yan. So, doon papasok si LPGMA sa bahagi natin, mga dealers and retailers ng REGASCO. Okay? So, wala naman po masama doon. Bakit? Diba? Wala po masama doon. Eh, tama naman na makinabang tayo kasi nakikita yung LPGMA, where in fact, hindi naman natin nakikita yung impact nito directly sa atin. So, ito ngayon, through GL, ha, yung guarantee letter. So, pag naging membro ka, magiging kabahagi ka ng GC na yan, and sa GC na yan, binigay mismo ni Rowie Oroqueta yung kanyang number, and you can call him directly in case na may mga, for instance, sunog at mga calamities na pwedeng rumesponde ang LPGMA. Nandyan daw sila, nakaantabay. Ayan. Tumabang na kasi nilagyan ko to ng tubig eh. At sa mga suki po ni Ka Turing, ano pa ba? Yung 5% discount sa lahat ng LPGMA party list, itong guarantee letter, at nagtatanong pa siya ng iba pang mga pwede nating i-offer where the LPGMA can respond. Ayan, yung makatulong. Oo. At sabi nga niya, no, so kapag nakabuo na ng mga coordinators per area, the coordinator is responsible to coordinate with the LPGMA, no? Para sa mga iba pang mga socio-civic activities na pwedeng gawin sa isang lugar. O, so, habang sila ay nagsasagawa nun, you can print flyers, pwede ka magbigay. Yun. Pero, then, yung layunin, so nagsabi rin po si, ano, yung regional manager po, yung kanilang soon to be implemented, yung tinatawag na SRP, standard retail price.
Sabi ko, eh, ayusin muna natin yung mga pricing, standard pricing na binibigay natin sa lahat po ng dealers and retailers natin per area. Dahil nagkakaselosan, nagkaaway-away, nagkakasamaan ng loob, at hindi nabubuo yung magandang relasyon dahil nagtataguan ng presyo, naglolokohan. So, hindi maganda yung nadidevelop na relasyon at ugnayan o ugnayan ng bawat isa ng mga dealers, retailers dahil nagtataguan. Dahil ayaw naman ng mga pamunuan ay paalam natin. O, kaya isa yan sa dahilan kung bakit iba-iba rin po ang presyo natin. Ha? Kaya alam mo na, kung mas mababa, siyempre mas mababa bigay doon. Kung mas mataas, siyempre mas mataas ang bigay doon. O, eh, paano maayos yan? Eh, sabi ko nga, masaya na tayo na per area man lang, not necessarily na nationwide ang SRP, kasi si Petron, hindi rin naman pare-pareho ang ano niyan eh. O, dito sa area ng Quezon City, iba. Sa area ng Caloocan, iba. Kasi ibang distributor din yon. O, so, wag ho natin ano, ang ano lang nun, at least per area. At least naintindihan natin na once na ito ang may area, iba ang pricing. So at least, yung lahat ng mga dealers, retailers in this same area should have the same SRP and should have the same unit price or yung bigay, no? Para maiwasan na magtataguan, magkapitbahay na lang, nagtataguan pa. So, hindi maganda po eh. Senior managers and regional managers ng Regasco and Arnel T, ayan, I'm appealing na alam natin, naintindihan natin yung cost, yung additional cost ng nag-iikot po kayo, dinadala po ninyo yung mga tangke ninyo doon mismo sa pintuan ng mga dealers. Pero siyempre, eh, isama nyo na kung kinakailangan, isama nyo na, siyempre, hindi naman natin tinatanggal yun. Isama ninyo, but we should really have the same. Kasi ginagawa yan ng Petron, ginagawa yan ng Solane, kaya, bakit hindi natin kaya? Di ba? Oh. Eh, you're next to Petron, whether you like it or not, you're next to Petron and the other brand kasi nationwide po ang inyong operasyon at ang inyong hauling, ang inyong ginagawang mga delivery services nationwide. So far, kayo ang sinusundan ng <laughs> mga ibang mga brand dyan na nag-hauling na. Before, hindi nila ginagawa. Ngayon, nag-hauling na rin eh. Oh, yan, naglalakad na rin si Pyrogas, naglalakad na rin si Price Gas. Tumatawag na rin kay Ka Turing, eh, mga yan eh. Oh, nag-o-offer na rin sila. Andiyan na rin si Luzon Gas. Oh, eh, ang tinitingala talaga, tinitignan, eh, tanggapin natin natin hindi, si Regasco eh. Eh, hindi man nga kagandahan, no, na masasama yung kanyang itsura ng mga tangke eh. Dahil yun <laughs> ang pinakawalan mo, Regasco. So wala tayong, hindi natin mapipigilan yung ganang impression. Kahit naman pumunta ka sa mga outlet talaga, tignan mo kung ano yung mga ibinaba ng mga tao.
Di ba? O, wag kayong sasama ng loob pagka ganyan ang mga impression sa tangke ninyo. Hindi natin nilalahat ng tangke, but karamihan, lalong-lalo na yung mga captured po ninyo, yung hindi nyo mga ibinalik sa mga brand, ginawa ninyo, nirebrand ninyo, eh natural. Tapos inuulit natin yung kalidad po ng ating yung performance ng ating mga kontraktor, no? At the same time, reviewin ninyo yung kalidad ng inyong QC supervisor, QC manager sa pagpapalabas ng mga tangke mula doon sa maintenance facility plant o sa requalification plant na yan, eh ayusin para hindi nasisira. Okay? Oh. So, ulitin natin ang pakiusap natin, pag-isahin po natin per area ang standard pricing ninyo na binibigay sa dealers and retailers. Iayos po natin yung technical assistance na ginagawa natin sa mga dealers kapag ka ho may mga itinatawag na mga problema ng mga tangke, singaw na yan. Huwag ho nating paabutin ng 3 to 5 days. Dapat may responsable dyan na automatic a-attendan yan dahil pwedeng maging cause po yan ng pagkasunog ng isang outlet. Hindi ho abutin at pagre-remedyohin natin yung outlet na tapalan muna, ganito. Hindi tama ho yun. Dapat meron kayong isang unit dyan, isang team dyan, isang division dyan na ang gagawin lang is to receive complaints and other ano, na sila ang magdidispatcha right away. Meron nga tayong call center eh. Diba? Take this as a positive, a constructive criticism and to be kinakailangan aksyonan po natin, no? Eh tayo po ay nasa security before at kakapamilya natin ang safety. Kaya hindi ho na hindi please take my advice, no, dahil makatutulong po ito sa pagpapaganda pa rin po ng imahe ng inyong kumpanya. At siyempre, lastly, sa mga suki ni Ka Turing, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik kay Ka Turing bilang inyong supplier. Isama nyo na dyan ang Bacnat LPG Trading dito po sa may Santa Lucia. Ganon din po ang ating Bigas LPG Store sa may Caloocan area. And sa atin pong mga ano ng mga kapatid natin dyan dito sa may Sampaloc. And the rest of mga LPG stores na may LTO na lehitimo at in good faith, maayos po ang kanilang mga tangke at hindi ho sila nag-i-illegal. Tangkilikin po ninyo yan. Mga suki, para malaman po ninyo, bisitahin po ninyo ang inyong mga outlet, hanapin po ang inyong mga LTO nila or license to operate o resibo man lang na nakarehistro ang kanilang mga brand na ibinebenta. Yun po ang ultimate na patunay na sila ay authorized magbenta. Kahit po may kasunduan yan sa brand, kung wala hong, hindi ho nakarehistro yung kanilang supply agreement, by operation is illegal pa rin po yan. By operation of law, illegal pa rin po yan. No? So, And then, siyempre, tignan po kung yung may showroom yung mga yan. Ibig sabihin, yung physical store na pinagdi-display, hindi ho sa loob ng bahay. Pagka nasa loob ng bahay, illegal po yan. Nakikita nyo yan. At makikita nyo naman sa ganong klase, mga tangke nila na kinakalawang, ha, na hindi na kasi, deprived na kasi sa care and maintenance yung pong kanilang mga tangke. Wala na kasi kay brand. Yun po ang dahilan kung bakit. Okay? At shoutout po kay Ginoong Mr. Marlon Manalo ng director ng Villaverde. I'm looking forward and still waiting for the schedule in case na kayo po ay magpatawag for a safety briefing and basic safety briefing about LPG operations dyan po sa inyong subdivision. And Ka Turing is willing to help you and assist you. Ka Turing is willing to conduct at least 30 to 1 hour safety briefing, ha, about the LPG law and some basic safety orientation tungkol po sa LPG law, no, sa LPG. Maraming salamat po, ha? At nagtitiwala po kayo. Tayo naman po ay hindi naninira. Siyempre, sinasabi lang ho natin between legal and illegal. And since meron na po tayong batas, kinakailangan na po nating sumunod dyan, kinakailangan na po natin gawin kung ano yung requirement sa mga guidelines. Magandang umaga po at mabuhay po tayong lahat. Ito po muli si Ka Turing, ang Tangkero ng Bayan.